What's up mga kapogi? For today's video, papakita ko sa inyo kung paano mag-harvest ng hito. Kamusta ho ang panghuhuli?
Oh, mahirap.
Mahirap po ba?
<laughs> Napakahirap.
Madulas po ba hulihin? Hindi naman nakakatibo.
Oo, nakakatinik. Nakakatinik niyan.
Ah, nakakatinik. Ayan, nakakatinik daw ho. Ito po si Ate Ami.
Kailangan ako pa in-interview mo.
Oo.
<laughs>
Ayan, hindi daw ho talaga madaling manghuli. Tatanggalan muna ng tubig yan, paititin. Kamusta na ano ba ang panghuhuli?
Hindi na ako lumilingon eh.
Ah. Ah, mga kapogi! Hey, what's up?
Hi guys!
Hi guys! Welcome to my vlog!
Support nyo yung page ni Kuya Raymond.
Ayan.
Welcome my hito. Welcome my hito.
Medyo guys, matagal-tagal magpahitit ng tubig. So almost kagabi pa sila nagumpisa, kahapon pa pala. Pagkahuli, yan, lalambatin para piliin yung mga good size at yung mga dugong. Sinisilid na nila sa sako. Tapos mamaya ibubuhos nila yan. Yan. Ayun, ayun, meron pa. <laughs> Dugong nga tayo. Dugong yan, oh. Ay. Ayan,
Dugong daw eh.
tumatalon pala, no. Tapos mamaya, lalatag yan dito para piliin yung mga kukuhaning sizes ng mga buyers. Yan guys, medyo mahirap manghuli kasi tirik na sa araw. Nagkaka-problema pa sa lambat, minsan nakakawala. Dapat kagabi kasi nakalambat na yan, nakawala lang. Kasi ultimo sa maliit na butas, talagang sinusuot nila. Ganun ang hito. Yan, sa panguhuli po ng hito, kailangan maging mabilis dahil pag naabutan tayo ng init, maaaring ikamatay ng mga hito yan dahil wala nang ang tubig. Karamihan ho sa sizes na yan, may mga dugong. Ayun, pinakamalaki. Yan, mga good size. Ito po pala yung paglalagyan ng isda na huhulihin. So mamaya, pag napili na yung huhulihin nila, dyan na ilalagay.
Sige, diretso lang, diretso. Sige, diretso, sige. Baka iwasan mo lang yung ano, yan, yan. Diretso lang, sige. Mamaya mo na bawiin. Sige, diretso. Oh, ayan, kabig, sige. Oh, kabig. Sige, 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 malayo. Malayo, malayo, malayo. Sige, sige.
Ayan, sila mga kapogi yung madalas na kumukuha ng hito dito. Kuya, ano nga pangalan?
Mark!
Kuya Mark at si Kuya Dex. Pupunta yan doon, dadalhin yan doon sa gitna.
Baka tumama sa pader.
Sige, diretso. Zero mo, zero mo.
Yan.
Kumuha ka ng listahan doon, ano. Ilan na ako, apat. Ay, bago uling, ano, tatlo, apat. Shout out.
Shout out sa mga pagpangga dyan.
Shout out ka sa mga Pampanga nyo.
Good size po ba yan?
Ito yung good size natin.
Ah, ito yung good size.
Hindi, ay.
Oo, yan sama.
Ito, oversize.
Pagkabaylay natin niya.
Gagabi yan ganyan, sa oras at kalahati lang hinuli yan. Nakapinatubigan namin ng bago, kaya may fingerling ka nakikita eh. Doon namin kinuha yung tubig eh.
Tayo ilang buwan na yung binibenta natin ngayon?
Pito.
7 buwan na ang inaalagaan ni tatay yan.
Isang malaki.
Oh, walo. Hindi, ano lang sa akin, 10 lang.
Sa sizing guys, meron tayong tinatawag na jumbo, oversize, good size,
Tinatawagan ko nga eh. Pa sumasagot sa driver.
Under. Super SD. Super Dugong meron.
super dugong, tsaka dugong. Yan.
Saka Jumbo Over.
Limang klase na size yan.
Jumbo Over.
May jumbo over pa.
Ah, nagkakarga ako ng order sa Aguno.
At saka Under at Good.
Oh.
Sir Rafael.
So hanggang sa muli guys. Kung nagustuhan niyo ang video ito, please like and subscribe. Hanggang sa muli mga kapogi.